Oh my God! Wow!
Falls dito sa Diatagon, Surigao del Sur. So, ito na, malapit na tayo makarating dyan.
Ako naong.
Alam niyo ba mga kastig, ang ginaw dito papunta ano?
Oo nga, dahil nandito tayo sa gubat.
Papunta ang BAO-BAO Falls, ang ginaw ng hangin. Hindi mo na kailangan ng electric fan.
Lalaki po ng mga puno dito.
Lahat ng mga tao, lalo na yun sa Esperanza. Naku, napakasginaw.
Lamig.
Maganda, hindi ka na kailangan mag-aircon.
Fresh na fresh.
Parang kayo, fresh na fresh sa amin. So, mga kastig, nandito na tayo ngayon sa uh, welcome to Barangay Jat. Hello po, good morning! Ito tayo ngayon sa BAO-BAO Falls. <laughs> What's up mga kastig? Magandang umaga, magandang umaga po. Nandito na po tayo ngayon sa
Sa uh,
BAO-BAO Falls. <laughs> Dito tayo ngayon sa Purok City, uh, Barangay Diatagon, Municip Municipality of Lianga, Surigao del Sur.
Barangay Diatagon, Lianga. Papunta tayo sa BAO-BAO Falls. Okay, so ayan na, dito na tayo.
Ito na naman ulit. Kakapunin na naman tayo ulit.
Papunta na tayo doon sa baba kasi ito nga pala ay galing sa gilid po.
Yung susi mo, kastig, baka kalimutan mo.
Pag galing kayo ng Tandag, pagdating nyo ng Barobo sa ba, ah, este, sorry po, pagdating nyo ng Diatagon, ayan, pagdating nyo ng Barangay Diatagon, pakanan po kayo. Galing kayo ng Tandag, pakanan kayo. Ah, tapos ah, dito naman pagdating nyo rito, kasi simento pa rin yung daanan, kagandahan dito, makarating yung sasakyan nyo dito, simento pa rin, ayan, no? Hanggang dito po yung sasakyan nyo. Tapos pagdating nyo dito, ayun, baba tayo dito sa may hagdanang simento, papunta po doon sa may falls. Siyempre, ganun pa rin, maglalakad tayo sa mga hagdanan. So, yung mga medyo mabibigat-bigat dyan ng <laughs> konti, dito kayo mababawasan ng timbang. Ayan. So, magpapawis tayo ng konti mga kastig. Hindi ko lang alam kung ilang steps po ito. Ayan. Punta natin. Ayan na si Kastig. Nasaan na yung tubig natin, Kastig? Iniwan mo na ba? Nako, ayan ka na naman. Ano na naman yung ginagawa mo? Para kang nagiging turtle, Kastig, ah.
Kasi Baobao.
Is isa ka ba?
Kastig.
<laughs> Oo nga.
Dito na tayo magsimula. Kinakapoy na naman ulit.
Uh, isa ka bang uh, reyna ng mga pagong?
Hindi. Ama.
Mula nung naging pusa ka, nagiging paru-paro, nagiging ibon, ngayon nagiging pagong ka na naman. Pinakamahirap, Kastig, kapag nagiging pagong ka. Alam mo ba kung bakit? Kasi dala-dala mo lagi yung bahay mo. <laughs> Mga kastig, biro lang po yan. <laughs> Ayan, ah, ito pala yung makikita nyo dito habang papunta kayo doon sa baba. Ayan, magaganda po yung paligid, sobrang lamig. Tsaka si tatay naglilinis po ng kanyang nyugan. Ayan. Ilang steps kaya itong hagdanan dito, Kastig? Mga two hundred kaya? Ayan, so papunta tayo doon sa baba. Ayan, may aso doon tumatahol, Kastig.
Naman ako ng aso.
Ayan. Ayan, bilisan mo. Ang tagal mo dyan, halika na.
Saan tayo magbayad?
Kastig, dandahan lang po kayo dito kasi may aso dito. Isang uh, napakagandang umaga po tayo.
Sa may patayan.
Uh, welcome tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Magtatanong lang po tayo ng konti, baka yung tagapanood natin sa buong Pilipinas na malapit lang po dito sa inyong lugar na gusto pong pumunta dito. Baka magtatanong po, ah, Kastig, kasi napakaganda dyan, nakikita namin sa video. Ah, gusto namin pumunta, ano ba, may bayarin ba dyan? Kung meron man, magkaano po? Kung meron man. Mayroon o wala?
Wala man.
Ah, walang bayarin. Ayun na mga kastig, punta na kayo dito lahat. Ah, meron pala.
twenty.
Ah, yung twenty pesos na environmental pay.
Kung kung kuan, kung hindi mo mo kung hindi mo paabot dito, may bayad.
Environmental pay. Ah, okay. Pero kung ano, magbayad yun sila.
O kung mo ato
Ah, siyempre, papunta sila dito, magbayad sila ng twenty. Pero para in, lilinawin natin, environmental pay po yon mga kastig. Ayan. So, siyempre, nakikita ko na dun sa baba, baka magtatanong pa rin sila. Ay, Kastig, may matutulugan ba kami dyan? Kasi gusto namin dyan sa ilog mag, mag, um, hanggang kinabukasan. Naku, wala tayong matutulugan dito mga kastig. Lilinawin natin, diyos lang po tayo. At saka magbaon na lang kayo. Ayan, sinabi ko na kanina. At saka tay, eh, yun na nga, uh, itatanong natin kung ito ba sa gobyerno o ito ba ay private po.
sa kining sa kining sa Bawa po. Bao-bao po sa gobyerno na.
Ah, okay. Pero itong lupa po dito na dinadaanan po, sa'yo po ito, sa kapatid mo.
Kini
Private po.
private.
Ayun. So malinaw po mga kastig. Kaya pag pumupunta kayo dito, at least alam nyo na kung ano mayroon dito. At saka, ano pa?
Nga tatay, nga tatay.
Nga pala tayo, anong pangalan natin? Pangalan.
Filomeno Tejero.
Ayun, taga dito po tayo sa lungsod ng Diat, ah, barangay ng Diatagon, lungsod ng Lianga.
Oo. Pero ako tagal yang ito.
Ah, taga Lianga ko tayo. Ah, ilang taon na po ito tayo binuksan sa publiko?
Kuha na mga
Siguro mga twelve years, ten years, twelve years, mga ganon. Ah, ayan, sabi ni sir, twelve years daw. Ayun.
diya kayo diha.
Oh, so matagal na pala.
twelve niya. Karon na dahil hibaw.
So mga kastig, tulad namin, ngayon pa lang namin nalalaman. So kaya nga kayo, kung alam nyo na, lalo na yung man, nasa malapit lang po dito, baka nagsawa na po kayo dyan sa lagi nyo pinupuntahan, punta na kayo dito sa Turtle Falls.
Diya kayo sulpot.
<laughs> Kasi bao-bao eh. <laughs> Ayan, pagong, pagong. Ayan na. So mga kastig, nagbibiro lang po tayo. Kaya, pero yung tunay po na pangalan dito, baka malilito po kayo. Pag hinahanap nyo ito, BAO-BAO Falls talaga yung uh, alam ng karamihan po dito.
Bakit parang baobang forma?
Oh, hindi naman. Uh, eh, pangalan na yung, bakit nga pala to tinatawag tayo na BAO-BAO Falls?
Ah.
Kuan man Na tawag niyang Bao-Bao kay naa may bakal namin sa kadako sa una nga nag-ingon ang bato
Oo.
So asa naman rin?
bao sa nineteen eighty-five nahibaw-an sa mga twenty-eight nga katong sundalo.
Ayun. So may mm.
nineteen eighty-five nga tuig unya ang sundalo nakit-an sa katong tawo ni Bay nga si Takimay na Hapon. Nya si Takimay nag naay mapa, mapa sa iyang libro.
Ah, sa lilinawin natin, parang treasure na rin po 'yon.
Oh. Pagka abtan og duha ka tuig ang twenty eighteen eh, nahibaw nahibaw-an ang Bao-Bao.
Nawala na po. Ah.
Gipauban si Takimay nga Hapon.
Ayun.
Pagtan-aw sa mapa, kana man gayud, gi-blasting.
Oh. Oh.
Ni.
So, ano ano nakuha nila sa loob, tay?
Oh, nakuha gayud.
Ginto.
Basta katong box nga gibutangan, itong kahon-kahon,
Hmm.
Puno.
diya mag diya man ibutang sa tunga.
Oh, ano anong laman?
Diya sa, sa akong umaga, bugat kuan mag-decide ko no ang isulod.
sixteen kabarita na gold.
Oh.
Ayan. So wala bang uh, atay sa bao doon, <laughs> tay?
Wa may atay sa
<laughs> Biro lang po yung magasting.
Dili atay.
Ah, lilinawin natin na. Kwento lang po yun ni tatay. Ah. Totoo man yun o hindi, wala na tayong pakialam doon kasi kinuha na raw ng Hapon, sabi niya. So ang sa atin lang, ang isang napakagandang uh, naiwan po sa atin, yung kagandahan po ng ilog na tinatawag na BAO-BAO Falls.
Uh, tourist spot.
Ayan. So maganda po dito.
At
Ayan. So salamat tay at saka siyang Kola. Kol, anong pangalan natin?
Si Jerry uh, Perez Lamuhon.
Jerry. Ayan. Baka may gusto kang i-shout out, Kol, mga kapatid mo, kaibigan, kamag-anak. Ah, baka may gusto kang batiin.
Mga anak namin sa Davao.
Mga anak nako sa si Melvin, Melvin Ray,
Ay, pang gikan no.
gikan mi og
o
Saan po sila?
gahapon tulo
si G-Boy.
Andun sa Davao.
naman mi kaadlaw diri ah, tay.
Andun sa Davao.
Davao City.
Ayan. Ah, bakit anong uh, ano anong uh, pinupuntahan?
Gikan mi Barobo.
Nagtatrabaho po
Kay gikan man mi og
Oh,
ba sila, ma'am?
Misamis Oriental,
nagtatrabaho sila.
Saan po sa saan po sa Davao?
Davao. So gihurot na mo dinhi ang lugo.
Sa Bajada sila nakatira,
Ayun.
Kita naman mi call
malapit sa Brinza.
Ayan, batiin mo ma'am sila, mga anak.
out tay og Surigao del Sur sa La Soledad,
Hello na, kumusta mo?
Ayan, dito.
sa La Soledad.
Amping mo permi, ampo, magampo gyud permi.
Ayan, bait ni mama.
Wala pa mi kahibaw nga
Yan, ganyan talaga yung mga mama, mababait, mala- maalalahanin.
may ma-recommend tay.
Ako nga, hindi ako makatulog kagabi. Naalala ko yung <laughs> anak ko doon na iwan. <laughs> Grade six.
Mana.
Oh, syempre kay ang Diyos man ang ato
Uh, siyempre.
Yapon na nato gabi.
kuan good strength.
Ayan, tama po na yan, ma'am. At saka maraming salamat po, ma'am, ha. At uh, pag may time kayo, wag lang kalimutan, panoorin yung YouTube channel natin, yung Marie Goldstar T V.
Yes, of course, I will subscribe.
Ayan. Ayan, thank you. Maraming salamat, ma'am. Sana ang Panginoon laging kasama natin sa araw-araw. Thank you po, sir.
Thank you too.
Sige, sige.
Ayan.
Thank you.
Salamat, salamat.
Three picture. Puging-pugi nila. Ayan. Okay, good, good, good.
Pabutan lang ninyo ha kay.
Ayan. Ito pala yung C R pagdating nyo dito. Magkastig. Oh. Ayan. Doon sa baba.
Andun po yung ilog, puntahan natin. Naku, ganda pala dyan sa baba. Ito ay natural lang po na ilog at saka yun ang maganda kasi malinis po yung tubig. Nga pala dahil ito ay ito na nasa baba po, na sa ilog, saka isang uh, munting talon. Yan, ganda. Yan oh. Kita nyo dyan mga kastig. Yan oh. Ako, sobrang ganda. Paano yan? Paano tayo tatawid dyan? Ayan, sa tingin ko ilang steps to. Ako, yan, pababa tayo papunta roon. Subukan natin puntahan. Papunta na tayo dyan sa may ilog. Huhubarin natin yung sapatos natin kasi tatawid tayo sa kabila. Kasi pupunta tayo doon sa sa gitna. Kaya sa tingin ko, two hundred percent <laughs> magdala na lang kayo ng baon nyo. At saka uh, dios lang po tayo dito kasi <laughs> uh, walang mga bahay dito. Yun, magdala kayo na, mayroon naman isang ano, dalawa ba yung kubo dyan? Uh, parang tent na rin. Ayan, so magdala lang kayo kung gusto nyo. Pero kung hindi, pwede na rin. Uh, mayroon namang mga kahoy dyan. Doon na lang kayo sa ilalim. Baon na rin kayo. Tubig at saka lahat na nang gusto nyo dalhin dito. Kasi wala tayong mabibilihan dito. Ayan, so dito na tayo sa baba. Ayan. Ayan, ganda ng tubig. Malinis, malinaw, malinis, malinaw. <laughs> At saka safety pala yung sapatos ko dahil may tulay na kihoy. <laughs> Ito yung hagdanan dito. Papunta roon sa ilog. Ayan. So, dahil mag-Holy Week na, punta na kayo dito lahat. Sobrang ganda. Hindi kayo magproblema na baka sabihin nyo, Kasteg. Alam mo na, pag marami ng tao, maliligo, alam mo nang mangyayari. O, pero ito, malinis. Kung bakit? Hindi ko na kailangan sabihin dahil ito <laughs> yung tubig na isang uh, ilang pitik lang po ng relo. Ayan, an, yung tubig andun na sa baba dahil sobrang lakas po. Kaya, ah, alam niyo na yung ibig ko sabihin. <laughs> Oh, ayan. Kasi yung tubig dumadaloy dahil ito po'y original na ilog po. Ayan, dyan kayo maliligo sa malalalim na bahagi ng Ilog. Ayan, mga kaastig, alam nyo ba yung mga mga bata pa kayo, mga binata pa kayo, <laughs> o yung yung naliligaw pa kayo, <laughs> o di kaya yung magsyuta pa kayo. Yung minsan na naalala nyo ba yung pumunta kayo sa tabing ilog at saka dito kayo nag ano ba? Hindi, yung nag-iihaw-ihaw lang dito. <laughs> Nagkukwentuhan, ayan. So, maganda rito sa mga ganung bagay. Ayan, kasi ito po yung nasa gilid at saka malamig at saka andito kayo sa ilalim, sa lilim ng kahoy at saka may, teka, parang pangpang na rin. At saka yung mga <laughs> bato dito sa gilid, parang siminto. Ayan o. Ayan, dito kayo. Ayan, ayan. So, nga pala, yung mga kastig natin, sana naman kung makapunta tayo sa mga ganitong lugar, huwag tayong mag-iwan ng mga basura, kung ano-ano pa man. Ah, kalimutan na natin yung mga ugali na mga ganyan. Ah, pagdating dito, marami tayong bit-bit. Pag uwi, ah, wala na, iiwan na natin. Huwag naman ganyan. Para naman yung mga kababayan natin na gusto pumunta dito, talagang mamamangha sila dahil hindi lang sa ganda ng ka, ng, uh, ng uh, ilog dito, kundi pati na rin sa paligid po, malinis kumbaga. Ayan. Hindi naman ako nagagalit. <laughs> Hindi rin ako nagsisirmon, nagpapaalala lang. <laughs> Hindi nga pala, baka nakalimutan lang nila, kastig. So, huwag naman kalimutan yung mga basura natin. Dalhin natin doon sa itaas kasi sa tingin ko mayroon namang tapunan doon sila, yung mga parang caretaker na rin po dito. Ayan oh, ganda kasi dito. Nako, wala na akong masabi. Yan oh. Eh, ganda! Gusto ko na maligo. Kaso nag-ano pa tayo kasi wala pa tayong <laughs> na-vlog ngayong araw. Eh, ito pa lang. Ah, uh, naghahanap pa tayo ng mga area na magaganda po. Naku, ganda talaga. Yung mga anak ko, kung pwede pa lang, dito ko dalhin sila. Ayan, magaganda. Kaso malayo ng kunti sa amin. Walang budget pang uh, sasakyan po papunta dito. Pero yung may mga budget, punta na kayo. Baka nagsawa na kayo sa mga swimming pool. Yung lagi nyo pinupuntahan, dagat at kung ano-ano man. Dito na kayo punta sa BAO-BAO Falls. Ayan. Ah, Englishin nyo na lang. Baka mas maganda <laughs> mas magandang pakinggan pag ini-English nyo. Ano ba English ba, kastig? BAO-BAO Falls. Ayan. Turtle, Turtle Falls? Ganun ba yun? <laughs> Oh, ayan. Bigyan nyo ng pangalan. <laughs> Yung magandang pangalan dito. Pero de, yun ang pangalan nila. Kaya, ayun na lang. Ayan. So, ayan, maganda dito. Ayan. Ayan.
Ganda ng tubig, lakas. Ayan, oh. Punta roon. Ganda. Wala akong masabi. Bakit ba sa lahat ng mga lugar na napupuntahan po natin, talagang maganda? Baka sabihin nyo, Kastig, kasi yung pinupuntahan mo, yung mga magaganda. <laughs> Siyempre naman, para yung uh, sa lugar nyo na magaganda, at least makikita nyo rin yung sa iba. Ah, pagpunta nyo dito, at least alam nyo na may ganitong lugar, lalo na yung mga mahilig sa mga ganito. Oh, may mapupuntahan kayo, alam nyo, pag nandito kayo sa Surigao Sur, lalo na dito sa Diatagon, alam nyo kung saan kayo pupunta, dito sa BAO-BAO Falls. Ayan, dito kayo maliligo, maglaba, kung ano-ano pa man, magkukwentuhan, mag-inuman, kung ano pa man. Dito po yung lugar na pinakamaganda, na wala kayong, walang istorbo dito. Baka sabihin nyo, Kastig, bakit wala tao dyan? Lunes ngayon. Ano, ano, Lunes ba? <laughs> Oo nga, Lunes. O, kaya nag-work po yung iba. At saka yung iba naman, parang naghahanda na po para sa Holy Week, sa Easter Sunday. Ayan. So, para sa full vacation nila. Ayan. Pero yung iba na medyo may time pa kahit anong araw, punta na kayo dito. Ayan. Siya nga pala mga kastig, ito pala yung tulay natin. Dandahan lang kayo ha. Lalo na yung mga bata, hawakan nyo. Ayan, papunta roon hanggang doon sa malalim na bahagi. May ano pa pala doon, may mga cottages po. Ayan, nandun sa ilalim ng kahoy oh. Ayan oh. Ayan, ano ba itong camera natin? Bakit ayaw magliwanag? Ayan. Yun. Andun yung mga cottages, pero papunta tayo doon. Ayan. Hmm, may nag-iihaw-ihaw dito. So kahit saan kayo dito pwede. Pero yun nga, sabi ko, huwag lang natin iwan yung mga basura natin. Ayan, maliwanag. Children! <laughs> Tsaka may C R doon ha. Pinapakita ko na yung C R doon sa bandang itaas ng konti. Ayan. Tsaka may dito. Paganda dito. Makasig yung mga anak nyo dito. Kasi mababaw lang dito. Ayan, mga two to three feet. Ayan. Ayan. At saka mahina lang yung tubig. At saka sobrang linaw po. Linis. Nako. Kung alam nyo lang mga kastig yung naramdaman ko. Kasi nakikita ko dito. Yan oh. Yan. At saka hanggang doon. Ano yan, Kastig? Siyempre, yung, uh, ano bang tawag doon sa parang, uh, ayun nga. Ay, nakikita niyo na yan. Hindi ko alam. <laughs> Teka, punta natin sa malapit. Alam niyo ba mga kastig, ang swerte ko ngayong araw na ito. Alam niyo kung bakit? Sige na, magtanong na kayo. <laughs> Kasi, ako lang mag-isa dito. <laughs> Kasi alas siyete pa, wala pa tao dito. Naghahanda pa siguro sila ng mababaon papunta rito. Ayan. Kaya wala pang nakarating. Ako pa, ang aga-aga ko, wala pang almusal. Kasi nasa malayo tayo, tatyaga tayo pumunta dito para nagsisik, ano ba? Nagsisikap tayo pumunta dito ng maaga. Ano ba? Ano ba tama dyan? Sipag, tiyaga, ano ba? <laughs> Oh, para makapunta tayo dito ng maaga, para mas ma- makarami tayo <laughs> ng video. Para na rin akong may-ari dito. Ayan. Kasi ako lang mag-isa. Ako yung may-ari, ako yung bisita, ako na rin lahat. <laughs> Ayan. Kung gusto niyo ng salbabida, meron dito. Ayan. Sinabi ko na ha, na magbaon kayo. Magdala kayo ng kung ano-anong gusto nyo. Naku, hindi ko na maintindihan sarili ko. Ayan na! Naku, magastig. Ang ganda kasi. Ayan ha. Nakikita nyo na yan. Ang ganda. Ang ganda dito. Ayan. At saka doon. Naku, wala na akong masabi. Naku, maganda. Ayan. So, kapag kunting ingat lang dito ha, pag malakas ang ulan, kasi ito'y napakalaking ilog po. So, di lang tayo mag, mag ano, uh, wag lang tayong, uh, ano ba tawag dito? Teka, sandali, may mga ano dito, mga nylon. Baka may nanguhuli dito ng isda. Ayan, oh, naiwan nila oh. Siguro maraming isda dito. Ayan. Ayan, may duyan pa dyan sa gilid oh. So, ingat lang tayo mga kastig ha, lalo na pag uh, malaki, mal, medyo maulan. Huwag na natin antayin na bumaha. Ayan, kaya kasi andito tayo sa gitna at saka kailangan nyo pang tumawid sa kabila. At saka sa tingin ko ang lalim nito mga higit dalawang tindig ng tao po. Ayan. Sobrang ganda. Welcome, BAO-BAO Falls. Ayun na mga kastig. Ano ba? Ang ganda. Ganda, ganda, ganda. Ganda kasi ganda. Ayan. Kastig, bakit hindi masyadong mataas, mahaba yung falls? Ah, yun nga, ay, hindi naman ito kagaya sa iba na sobrang haba at sobrang uh, uh, taas. Ah, ito, katamtaman lang mga uh, galing po sa tubig, mga tatlo, apat na metro lang po ang taas nito. Ah, ngunit ito'y malakas at malinaw at saka malalim po. Yung nasa Awaw Falls tayo sa Monkayo, sobrang taas po ng falls, pero yung binabagsakan po ng tubig, hindi naman ganun kalalim. Hindi, hindi naman. Pero ito, malalim talaga. Hindi ako nagkakamali, may higit dalawang tindig o tatlo pa siguro ng tao. Ayan, kaya nilagyan nila ng P C dyan. Pag hindi nyo kinakayang lumangoy dyan, at least may mahawakan kayo. Understand, mga children? <laughs> <laughs> Ha? Punta na kayo nga pala, punta na kayo dito kasi sobrang lamig. Yan, yan oh. Ganda. Wala akong masabi. Yan. Mga kastig, baka sabihin nyo, nasaan na si Kastig Girl? Takot siya sa aso. Ako na lang isa bumaba dito sa ilog. Ayan, kasi may aso doon sa may bahay. Takot siya. Ah, alam mo na, yung mga babae, matatakotin sa aso kasi yung aso nangangagat. Ayan. Pero hindi naman, hindi naman totoo yun. Sa isip lang niya. Dumaan naman tayo doon, mga mababait naman yung mga aso. Ayan. At saka pag maraming tao, hindi naman pumapansin yung aso. Sina, ala, parang sanay na sila sa mga tao. Ayan. Ah, siya lang kasi, matatakotin. Naalala niyo yung, uh, yung uh, ano ba, kahoy o parang halaman na ganyan. Yung sinabi ko na nabubuhay lang yan sa mga lugar na mga ganito, mga malilinis po na lugar uh, sa tubig tabang. Yung kung sa dagat pa, parang bakhaw. Ayan. So, pero sa Surigao, tinatawag ito ng iba na sagumay. Iwan ko lang sa iba. Uh, kadalasan, nabubuhay yan sa mga ilog po ng mga malilinis. Kagaya nito. Ayan. So, iwan ko lang, di naman tayo eksperto dyan, pero sa karamihan ng mga lugar na napupuntahan po natin mga kastig, yung mga malilinis po na lugar, andun yun. Baka may napuntahan din kayo na uh, kakaiba sa sinasabi ko, ah, di ko lang alam. Pero karamihan sa napuntahan ko na mga malilinis na lugar, na mga ilog, ganyan. Na mayroon, mayroon ganyan. Lalo na pag mga bato-bato. Ah, andyan sila, oh. Ayan, oh. Ah, ayan. Ayan, okay na mga kastig. Nakikita nyo na lahat. Kaya, shout out na lang po sa tagapanood natin sa buong uh, Pilipinas po, lalo na sa Davao Region, uh, Caraga Region, uh, sa Misamis uh, Provinces, Misamis Oriental, Misamis uh, Occidental, lahat po sa buong Pilipinas na, na mayroon nakapanood po sa munting YouTube channel natin. So, welcome po kayong lahat at maraming salamat po sa panonood ninyo, sa walang sawa niyong panonood. Sana, sana lagi niyong subaybayan yung mga magagandang video po natin ay pinapakita po sa inyo. At pagpasensyahan, pagpasensyahan nyo na lang mga kastig kasi hindi naman ganun kaganda yung mga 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 ano natin, yung yung pag-upload kasi yung camera natin parang hindi ganun ka, kasi hanggang hanggang ganito lang yung kaya natin. So baka sa susunod po pag nagkaroon tayo, uh, mapaganda pa po natin yung ating mga video kasi medyo minsan umaalog kung napapansin nyo, kasi minsan yung kamay natin medyo ano na, pagod na tayo, kaya minsan kahit kunting ikot lang medyo umaalog na ng kunti. So pagpasensyahan nyo na lang. Ayan. So, pero maraming salamat nga pala sa inyo. Sana ang Panginoon laging kasama natin sa araw-araw.
At saka sa kapatid ko, shout out nga pala, uh, Luciano. At saka sa pamilya niya, at saka sa bayaw ko, si Attorney John Rebel Bustillo. Hi po sa inyo, bayaw, sa pamilya mo. Uh, nga pala, dito kami ngayon sa Diatagon. So, uh, galing ka pala sa Surigao. Kung uh, bumabalik ka na dito sa Surigao Sur, uh, baka magkasalubong tayo. Kasi pa, patungo na kami ng Tandag City. Ayan, so daan muna kami sa San Agustin. Uh, mayroon tayong pupuntahan doon. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo mga kastig.
Kapalayan Falls amo ana yuta.
So mga kastig, ayun na, dat na tapos na tayo dito ngayon sa BAO-BAO Falls.
Galing kami doon. Ganda.
Ah, maraming salamat nga pala sa uh, katiwala dito, si Tatay, at saka yung kapitbahay nila, si Madam at si si Sir.
Kaso pag masyadong mainit, minsan nawawala yung tubig. Sila po yung magkap mga kapitbahay dito na nagdadamayan po. Kung ano man yung mga handaan, <laughs> andun sila pareho.
So maraming salamat sa kanila sa mabuting pagtanggap natin dito. So di ba mga kastig, maganda yung BAO-BAO Falls.
Hmm, sinabi na ni tatay, nahuli lang tayo ng treasure dyan.
Basta sinabi na Tatay yun. <laughs> So lahat ng mga subscriber ko at saka bagong subscriber ko, uh, maraming salamat sa inyo.
<laughs> Biro lang yon.
At saka yung mga bago sa ating channel, marami tayong na-upload dyan, mga one hundred mahigit, one hundred plus na ata yung video. I-scroll down nyo na lang, marami pa kayong makita. At saka yung nag-shoutout sa ating kahapon, uh, mula kahapon, uh, asahan nyo, uh, hindi pa namin ma-upload lahat, pero ipapangako namin na ma-upload namin yan lahat kasi hindi natin siya pwede pagsa- Yes, hindi natin pwede pagsabayin kasi marami pa ang nauna.
Kaso matatagalan pa yung iba kasi marami pa yung nauna. Hmm, wag lang magsawa manood.
Sige. At yun, yung matagal sa ating channel, uh, yung sabi nyo na unsubscribe kayo, uh, puntahan nyo lang ating munting channel, ang Marie Goldstar T V, kasi minsan nagka-trouble po ang YouTube.
Antayin nyo lang, antayin.
Minsan unsubscribe po kayo at saka minsan nawawala yung hit notification nyo. So puntahan nyo lang ating channel kasi minsan hindi kayo, yes, hindi kayo makakita ng aming mga bagong i-upload dahil minsan nagka-trouble.
Yung Marie Goldstar T V.
At saka, yun lang po, maraming salamat sa lahat na nag-subscribe, nag-like, nag-follow, nag-share, at saka uh, shout out ako dyan sa mga anak ko sa bahay, si Ate Princess, Kuya James, Ate Matet, at saka yung mga katiwala ko sa bahay, si Aljuni, uh, si Lily, si Palabla Boringo, at saka si Mark, at lahat ng mga kapitbahay ko dyan ng sa Surigao City, at lahat ng napuntahan namin uh, dito sa Mindanao. Maraming salamat po sa inyo. Kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, may pira, may pira man tayo at wala, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.
Ulit nga pala, sa maraming salamat nga pala sa mga tagapanood po natin sa lahat ng napupuntahan natin mula Davao de Oro, Misamis Oriental, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Surigao del Norte, Dinagat Island, Siargao Island, at saka yung mga kaibigan natin Kastig, andun sa Cebu. So yung na, naka, na, nakapanayam natin doon sa may uh, uh, Pink Shade sa may Carmen, uh, Agusan del Norte. Hi po sa inyo, madam, at saka yung mga O F W Kastig na nagpa-shoutout sa iyo lagi. So maraming salamat nga pala sa pagpanood nyo, sa walang sawa niyong pagpanood. At uh, wag sana kayong magsawa. At sana ang Panginoon laging uh, kasama natin sa araw-araw.
That's Bao-Bao Falls.
At hanggang dito po sa BAO-BAO Falls, sana kasama natin ang Panginoon. Ayan, so isang napakagandang umaga. Maraming salamat sa ating lahat.